What's up mga kahigang? Naranasan nyo na ba na hindi kayo mapakali dahil kumikirot yung tuhod nyo? Madalas nakukuha natin yan sa mga sports activities katulad ng basketball, football, cycling, o kaya pag mag-workout tayo. At syempre, yung pinaka-common issue sa mga seniors, eh yung arthritis o rayuma. Pero alam ko naman yung mga kahigang natin dito nasa age na 21 to 40 years old eh. Sinabi ko yun kasi kahit hindi ka pa senior o kahit wala kang arthritis, eh pwedeng manakit yung tuhod mo. Kaya dito sa i-unbox natin ngayon, no need na magpahid ng kung ano-anong ointment. Kahit nga nagkakape ka o nanonood ka ng TV, pwede mong gawin to. Marerelax na ang nananakit nating tuhod dito sa Nobi Knee Massager. Sa mga hindi nakakaalam, ito palang Nobi, bagong company lang sila na nagpo-focus sa mga massagers. Katulad ng back massager, eye massager, at ito na nga yung knee massager natin. So napakasimple lang ng packaging niya mga kaibigan. Wala naman na tayong makikita dito. Kaya i-unbox na natin tong Nobi Knee Massager. Whoop! Yun! So nandito na agad yung knee massager. Okay, tabi muna natin dito sa side. Yun. Okay, tapos nandito na yung user manual. Tsaka, ano to? Card. Okay, card lang. Laki pa. <laughs> Tapos, nandito rin yung Type-C cable. Okay? Tabi muna natin yung iba. Ganda rin ng design niya, oh. Parang pang stormtrooper yung vibes. Kita nyo naman. Tapos, nandito rin sa harap yung touch controls niya. Doon naman sa likod, makikita nyo yung infrared laser light. So, yung maganda dito sa Nobi Knee Massager, wireless na siya. Hindi kagaya ng mga traditional massager na may mga wires pa, no? So, ito na mismo yung Nobi Knee Massager. Plastic yung build niya, tapos glossy. Talagang mala stormtrooper yung vibes niya, oh. Kita niyo yung design. Tapos nandito na rin yung logo, yan, Nobi. Tapos nandito yung battery indicator niya. So itong indicator niya, magpa-flash yan pag low battery na tong knee massager. Tapos dito sa harap yan, makikita niyo yung controls niya. So ito yung power button, tapos pwede mo i-adjust yung vibration intensity tsaka yung heating intensity. Pero pag in-on nyo to, by default yung vibration niya naka-auto tsaka yung heating niya naka-low. So pag in-start nyo to, automatically mag-on na rin yung infrared laser lights niya. Ayan, dito sa loob. You know, daming beads, kita nyo naman. Tapos andito yung massager niya, yan, magkabilaan. Parang ini-squeeze niya yung tuhod mo. Yan, minamassage niya ng gano'n, no? Yung maganda dito yan, naka-type C na siya. Tapos, ito yung velcro niya. Magkabilaan para pag i-strap nyo sa tuhod nyo.
Yan. Kita nyo naman, oh. Teka Maki, bakit may infrared lights pa? Anong kinalaman yan sa knee pain? Ayan, sa mga kahigang natin na nagkaroon ng injury, alam kong familiar kayo sa infrared therapy. Alam niyo yun, di ba? Tinatapatan nila ng red light yung injury nyo. Kuwari dito sa shoulder mo, meron kang injury, di ba? Tinatapatan nila ng red light. Yun yung tinatawag na infrared therapy. Sa infrared therapy kasi ginagamit yan sa pag-treat ng mga acute o chronic pain. Tinutulungan niya mag-regenerate o mag-repair yung cells mo at i-improve yung blood circulation para mas mabilis mag-heal at makarelieve ng pain. Okay mga kaigang, try na natin i-on. Press na natin itong power button dito. Yan. Yun, nagbabibrate na. Dito sa sides, yan, magkabilaan, yan oh. Tapos yan, makikita niyo yung infrared laser dito. Yan, naka-on na. Nagbabibrate, oh. So by default mga kahigang, yung heating niya naka-low, tapos naka-auto yung vibration, yan. Pero pwede nyo kontrolin yung vibration, no? Yan, press nyo lang to. Ayan, nakalagay low. Yan, medyo humina na, no? Kanina naka-automatic. Okay, try natin yung high. Ayun, mas malakas. Yun, naririnig ba sa mic? Ooh. Okay, tapos yung heating niya, kung gusto nyo kontrolin, yan. Tap nyo lang to. Yan yung medium heating. Tapos, yan, high. Pero mas maganda kahit low lang. Balik natin sa low. Tsaka ito, auto. Ayun. Napakadali lang gamitin ito. Press nyo lang yung power button. Automatic na siyang magra-run for 15 minutes. Bali, automatic na rin siya magpa-power off after 15 minutes. Hindi kayo pwede mamili ng time, fix na yung 15 minutes. Pwede nyo din i-adjust yung heating at vibration intensity, depende sa preference nyo. Pero dapat pag gagamitin nyo to, hindi nahaharangan ng jeans, pajama o kaya pants. Kasi sayang, hindi mayu-utilize yung infrared light tsaka laser. Dapat direct sa skin yung contact. Kung ayaw nyo naman ma-heating, pwede nyo naman i-off kasi ito yung bonus feature dito eh. Kahit walang heating, okay lang. So recommended usage nito is 2 times a day, 15 minutes each. I-charge nyo lang to ng 2 hours, kaya na nitong tumagal ng 4 to 5 hours. Matagal na rin yung battery niya kasi mga 15 minutes nyo na naman gagamitin eh. Napakagandang investment ito para ma-relieve yung pananakit ng tuhod natin dahil sa injury o rayuma. Pero yung effect nitong Nobi Knee Massager, temporary lang. Hindi porket meron ka nito, eh baka isipin nyo hindi na mawawala yung sakit ng tuhod nyo. Kasi from time to time, babalik pa rin yung sakit ng tuhod nyo. At pag naramdaman nyo yun, gamitin nyo lang tong Nobi Knee Massager. Hindi na tayo magpapahid ng kung ano-anong ointment. Instant relief dito sa Nobi Knee Massager. Kasi meron na tong heating, infrared and laser at massager. Kaya magandang investment para sa mga nananakit nating mga tuhod. Kaya make sure check nyo yung pin comment sa baba para makakuha na rin kayo nito.
Kaya kayo mga kaigang, anong masasabi nyo dito sa Nobi Knee Massager? Comment down below! Tingnan ko nga kung kasya dito sa balikat ko. Uy, pwede oh. Saktong-sakto oh. Oh, kung may injury ka dito sa balikat, pwede. Oh, matry ko nga. Teka. Okay mga kaigang, i-announce na natin yung 4 lucky winners sa nakaraang giveaway natin. Okay, nandito tayo ngayon sa comment picker. Okay, start natin. Tap lang natin to. Ayun, sino to? Si Edison Gatbonton, sabi niya, Kahigang Macky, ang nagustuhan ko yung Tilex XM25. Bukod sa matagal siya malobat, compact pa siya, pwede nakaklip or nakasabit sa leeg. Okay? Congratulations sa iyo. Edison Gatbonton, ayan, message mo lang ako sa Facebook, no? Okay? Yan yung first winner natin. Okay, pick pa tayo ulit. Pick another winner para sa second winner natin. Yan. Okay, start. Ayun, sino to? Si Good Idea, sabi niya, pa-experience ng original fan. Made in palengke lang yun na experience ko. Naku, sayang, hindi mo sinunod yung mechanics natin, no? Ikaw sana yung panalo. Okay, para fair, no? Susundin natin dapat yung mga mechanics. Okay? Void na yung second winner natin. Okay, pick another winner talaga tayo. Ay, talaga tayo. Pick another winner ulit tayo. Okay, pick another winner. Start. Okay, sino to? Si 7HN. Ayan. XM25 sana kasi 2 in 1 na. Kaso XM61 para sa akin kasi Type-C na. At may patungan ng phone. Yun. Ano, congratulations, 7HN. Okay, message mo lang ako sa Facebook. Okay, ikaw yung third winner natin. Okay. Pick another. Ito, last na kasi pang-apat. Pick another winner. Start. Ayun, sino to? Si Solwind Gaming, sabi niya, lahat maganda, depende na lang sa tipo kung ano. Sayang, hindi mo sinunod yung mechanics, oh. Oh, ikaw sana yung panalo. Anyway, congratulations sa mga winner, no? Message nyo lang ako sa Facebook, no? Para ma-ship ko na yung mga items nyo, okay?